Ngayon, punta naman tayo sa ating next question. This is from Pauline Pascual of Daily Tribune. So ito, mabalik tayo sa Shake, Rattle, and Roll. What is your biggest fear? Kasi nga, syempre, horror movie ang Shake, Rattle, and Roll. Let's talk about fears. What is your biggest fear? Saan takot si Francine at Seth?
Ay, nasabi ko na to, lagi ko tong sinasagot pag yan yung question eh. Time. Takot ako sa oras. Ang bilis niya eh. Parang, minsan mabilis siya, minsan mabagal siya. So parang minsan may feeling ako na baka napag-iiwanan ako, pero baka mamaya nasosobrahan naman ako, baka nagiging advanced naman ako. And then minsan, nag-start ako matakot sa time nung nagiging busy na yung schedule ko. Kasi pag naiiwan ko yung mga kapatid kong maliliit sa bahay, as in baby pa sila, tapos biglang pag umuwi na ako ngayon, na-realize ko, shucks, mas matangkad na sila sa akin. Yung isa pa college na, yung isa magsi-senior high na, yung isa, yung bunso namin mag-high school na. So parang nakakatakot sa sobrang bilis na parang baka sana meron pa akong time for the people I love at sa mga gusto kong gawin pang mga bagay for myself. So, I fear time. <laughs>
Hindi, relatable, relatable yan. Ang dami sa, lalo na yung mga magulang, di ba? Yan din yung fear, yung hala, ang bilis nung oras, lumaki na yung anak ko. Ikaw naman, Seth.
Yeah. Ako katulad nung sa Shake, yung future.
Sabi mo, don't fear.
Ayan, pero pag nagmamahal ka, matatakot ka sa mga taong mahal mo at maiiwanan mo.
Nagmamahal ka?
Yeah, syempre!
Ay, wow!
<laughs> Yung tatakot ako kung anong magiging, in general yung earth, anong magiging yung mundo, anong, pag nilisan na ko na tong mundong to, anong meron pa sa mga, ano ba to, descendants o ascendants?
Descendants. Oh, yung...
Descendants ko, anong maiiwan sa kanila? Gusto ko kung anong meron tayo ngayon, pero hindi ko alam kung ano yung para sa kanila. Doon ako natatakot na sana ma-experience nila kung anong na-experience ko. Kasi parang sabi nila na ano nangyayari, di ba? Ang saya isipin na lahat ng tao magkakasundo. Di ba? Parang ang saya. Parang wala kang ibang iisipin. Kumbaga, ang mabuhay ka lang at gumising ka, yun ang pinakamahalaga. So, doon ako natatakot. Exactly, time. Yeah.
Ang didip naman ng mga sagot ninyo, no? Grabe yung biggest fear nila.
Pang matanda na yung sagot.
Oo. <laughs> Oh, hindi yung mga clowns, cockroach, <laughs> hindi ganun eh.
<laughs>
Iba ang deep. Okay.
Ako siguro kung gano'n, zombie.
Ah, zombie ka takot?
Kakanood ko lang talaga ng...
Yeah, zombie. Parang lalo yung mabilis tumakbo, yung maoy na zombie.
Oo.
Yun yung nakakatakot.
Yung maui na zombie.
Oo, no? Ang hirap.
Ay, sorry.
Ngayong napag-uusapan na natin yan, no? Actually, yung next question tungkol sa survivor strategy eh. So, if you could face a real-life horror scenario, sabihin na nating zombie, magka-zombie outbreak, ano ang inyong survivor strategy? What kind of survivor strategy would you each have? Kayo ba yung magpapakamatay na lang, sige, kagatin mo na ako, or mag-iisip ba kayo? Ano ba yung survivor?
Dati naisip ko, yayakapin ko na lang yung zombie para tapos na yung paghihirap ko. <laughs> Pero ngayong lumaki na ako, kung anong makita ko, feeling ko, pwede ko namang ipang ano.
Ano yung plano mo?
Eto, pwede to.
Weapon.
Ano yung plano mo? Kunwari, pagising mo.
Akala ko weapon.
Hindi, pagising mo.
Strategy. Oo, survivor strategy.
Sorry, ako pala yung wala dito sa mundong to.
<laughs>
Strategy,
Magtatago ka ba? Or
magbibuild ako ng sarili kong ano, camp. Doon ako magsusurvive.
makikipag-team ka. Team up ka with other people sa camp?
Yes. Pag may nakita akong survivor, ikukunin ko sila, dalhin ko sila sa camp ko. Pero mag-hunt kami ng pang-survival kits, ng medicine, pagkain, tubig, mga weapons, ganyan. Walking Dead. <laughs>
Pang teamwork si Francine. Ikaw naman, Seth, anong survivor strategy mo raw?
Ako gusto ko, ano, kukuha ko ng yate. Yeah.
Ah, kasi hindi nakakapag-swimming ang zombie.
Tapos, lalagyan ko ng solar, tapos kuha ko ng paningwit, yan. So,
Eh, paano kung infected na yung mga makukuha mong fish?
hindi pwede, hindi yun. Hindi yun magiging ano. Hindi, ano ko, port to port. Yan, ano, di ba? At least, hindi ako makakain. Ikaw, gumagawa ka, eh, paano pag may zombie?
At least makakakuha ka ng mga ano, mga chichirya, candy, ice cream.
Tapos yung yate may helipad.
Ay, okay.
Yun yung meron, para, di ba?
Wow.
Tapos may submarine din.
Futuristic yung ano niya.
Oo. Naniniwala na akong biggest fear mo nga yung zombie rin. Kasi napagplanuhan mo na eh. <laughs> Na hindi sila lumalangoy.
<laughs>
Oo. Ang galing, ang galing. Okay. Ito naman, next question. Okay. This is about your Korean projects naman. Okay, ito for Francine. We have seen on social media that you are part of a Korean project with Ji Chang Wook. So can you share to us the experience of working with him and the Korean production? Kwentuhan mo kami.
In Korean.
Siguro, wah, sobra.
<laughs> Sorry.
<laughs> Siguro working with everyone na lang po nung ginagawa namin yung Kumusta. Sa totoo lang po, nahirapan ako. Kasi ito yung time na everyday kami sa taping, tapos sa shoot ng movie, tapos dumiretso kami sa Canada, tapos iniwan niya ako sa airport. Kasi ano, punta na ako ng Korea. And then, parang biglang feeling ko, hala, shucks, mag-isa na lang ako. Parang hindi ko kaya nung sobrang nahirapan ako in terms of parang hindi ko kayang gumalaw ng maayos. Kasi may ganong factor.
Dahil wala si Seth?
Parang bigla ako nalulutang.
Oh.
Kasi kapag minsan nag-zone out ako, siya yung tumatapik sa akin. So, may taga-remind na ganito, something, something, chu, chu, chu. Pero nung time na yun, wala. Pero thankful naman ako kila Ate Jody, sila Ate Jaya, and sila Chef JP kasi sinabi ko nga nun sa kanila, medyo na-guilty ako kasi feeling ko sobrang alagain ko that time dahil nagkakasinat-sinat ako. So sobrang pagod ko, ganyan. Pero inaalagaan nila ako. And also yung Korean production din. Pati sila, si Kuya G, Kuya, kinukuya ko na lang siya. Kasi tinuruan namin siya ng mga konting Tagalog na salita. Ano, kuya, ate, mga ganyan. Kasi tinuruan din niya kami. Pero it's a fun experience kasi parang panibagong environment, pero parang merong kulang nun na nafe-feel ko na hindi ko maipaliwanag. Pero masaya naman overall kasi learning experience, I would say. Yeah.
Hindi, ako, nung Korea niya, sa bahay lang ako eh. Waitings lang, gano'n.
Wow! Nakakaawa naman si Seth.
Hindi, pero sobrang proud ako.
Waitings lang.
Sobrang proud ako.
<laughs>
Dahil, alam mo yun, big project kasi siya, guys. So dapat abangan. And,
So, namimiss mo lang siya noon, ganun.
support lang. Support lang ako sa ano, ayun.
<laughs>
Kamusta ka na? Oh, balita. Kumain ka na ba?
How often? How often siya nag-check-in sa'yo?
Ano, pagka-open ko ng phone, madami ng ganun.
Hindi kasi buong araw siya eh. Hindi, buong araw kasi siya.
<laughs> As in, ano, dire-diretso.
So, kung may spoil, pwede ba? Kung alam, nilabas naman natin nung kay Miss Jody yung ano.
Yeah, oo. Kasi reality show siya.
Ayan.
So, hindi siya yung katulad na ng nakasanayan ko na pag teleserye, pwede mag-cut, ganyan. So, may break. Yun talaga, as in, totoong nagsiserve kami.
Tuloy-tuloy, as in, one cam per person, parang ganon.
Parang PBB pero wala sa isang bahay lang.
Yes, tsaka marami po kasing camera.
Oo.
I think more than 100. Iba pa yung mga hidden cams nila.
Oo.
So, oh, as in, pagdating namin dun, start kami, tapos serve kami ng mga tao.
Mga sa baso, may mga <laughs> the whole day.
Yeah, so,
Wow.
So, gabi, pag uwi na, ayun.
alam niya yung schedule ko, di ba? <laughs> Alam niya.
Wow.
Hindi, alam ko lang yung oras kasi 4 hours ata yung ano eh.
<laughs> Oh, <laughs> nag-explain.
Yung difference.
Memorize? Alam mo, ganyan tayo nung high school or nung college. Di ba kapag meron tayong crush, yung memorize natin yung schedule nila, tapos pupuntahan natin yung classroom. Parang ganun yung na-feel ko dito na parang memorize yung ano, yung schedule.
Oo.
<laughs>
Tignan natin next year.
Hindi na maghihintay. <laughs>
And now that pinag-uusapan na nga natin yung Korean projects, you also collaborated with Seo In-guk for a song and recently worked with, yun nga, Ji Chang Wook. Isa na namang question to. Does this mean, sino pa ba ang susunod at gusto mo pang makasama? Ibig sabihin ba nito, open ka to work in Korea for good if given a chance?
Grabe naman yung for good. Nandito yung gusto kong katrabaho.
Why not?
I mean, no, oo naman.
Hindi, why not? Diba?
I mean, siguro may tamang oras po dun. Siguro may tamang panahon. May mga hindi pa kami din na na-achieve dito kung nasaan ang home network namin, kung nasaan ang mga puso namin, at kung nasaan ang puso ko. Mas gusto ko munang patunayan din sa sarili ko kung kaya ko dito. Kasi yung mapasama at makatrabaho sila, blessing na po yun at grateful at contented na ako doon.
Pero ako, kung dadating man doon, sobrang, alam mo yun, wow. Kasi syempre, di ka pagpapawisan <laughs> mag-taping sa...
Hindi mainit.
Hindi, saka sobrang proud ako dahil alam mo yun na ABS-CBN, ang goal din natin is to be recognized international. So, bilang isa ka sa mga nare-recognize sa international, hindi lahat. So, kung nasa iyo yung ilaw na yon, why not? 'Diba? So, sobra akong proud sa kanya nun at siya naman, dahil mag-isa siya nun, sobrang, alam mo yun, parang every night na ganyan, na ganyan, saka pagod na pagod, sinisinat. So, gagampanan ko lang yung role ko na sa tingin kong would help.
Sabi nung nag 2 times best actor sa Hollywood.
Wow!
Uy, hindi ah. Hindi po. So, yan, ako, gagawin ko lang yung sa tingin kong deserve niya and para sa kanya.
Ang ganda. Ang supportive mong partner, no? Very supportive.
Tamang hintay lang naman. <laughs>
Tsaka, you're looking at the bigger picture. Talagang naisip mo na ABS-CBN, pag-global na yung approach, di ba? Gusto natin ini-export natin yung mga Star Magic artists natin. So, ang ganda. Ang ganda ng perspective na yon.
Saka gusto namin, alam mo, makagawa kami pelikula sa Korea, di ba?
Oh, why not? Di ba? Oo. <laughs> Okay, ngayon naman ay pumunta tayo kay Bix Almacen of Abante and Bix Buzz.
Hello, guys. Yung pagpunta ba ni Francine sa Korea, yung pag-work niya doon, yun ba yung pinakamatagal na panahon na hindi kayo nagkakita or nagsama?
Yes.
Ayan.
Oo.
Pero gaano kahirap yon na malayo kayo sa isa't isa?
Yeah.
Nagkasakit nga ako eh. <laughs>
Oh, dahil pala doon, <laughs> dahil hindi kayo nagkita, nagkasakit ka.
Hindi pala sa pagod.
Hindi ba sa weather, charet?
Ang mahirap lang yung sanay ka na Na kasama o araw-araw kayo may ginagawa, tapos magkasama kaming dalawa, tapos nasanay ka. Yun yung parang mahirap. Pero in terms naman, syempre, yun nga, nami-miss, ganun lang. Pero wala naman yung sobrang hirap na parang ganon. Saka, dapat nga ako magsusundo sa kanya eh, sa airport.
O, ba't di natuloy?
Yes. So, ako ba nagsundo? Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi natuloy kasi bumabagyo ata na.
Biglang umulan.
<laughs>
Pero Francine, siyempre ikaw, kumbaga, usually yung work mo kasama si Seth, nagtutulungan kayo, eh that time wala si Seth. Was it challenging for you?
Opo, yun nga po yung sinabi ko po kanina. Totoong challenging siya. Hindi to eme-eme, guys, ha. Hindi porket love team.
Oo.
<laughs> Ang hirap po talaga nung time na yun. Kasi parang yung my mind is all over the place. Yung tamang definition, description nung sarili ko that time. Parang nabigla ako eh. Hindi ako prepared. Kasi sa isip ko noon, parang nandun pa ako sa Pilipinas na nagtatrabaho ng dalawang projects with him. Tapos, iba pa yung mga ginagawa namin outside sa taping and sa shoot ng movie. Tapos biglang, ikaw na, ikaw na lang to. So parang, shucks, paano ba? Parang, hindi ko na, nakalimutan kong kumilos ng independently. Independently.
Pero paano nakatulong din si Seth?
Yeah.
Paano ka nakatulong, Seth, kay Francine maski na magkalayo kayo?
Hindi, sobrang supportive po siya. Sa totoo lang. Siya yung laging, okay ka lang ba dyan? Kamusta? Kumain ka ba? Ano nang <laughs> ginagawa nila sa'yo dyan? Kasi dire-diretso po talaga. As in, doon ko rin po nasabi na ganun pala nafe-feel ng mga Pinoy na OFW pag nalalayo sa mga mahal nila sa buhay.
<laughs> OFW levels na.
Oo, opo.
<laughs> Speaking of challenge, na-challenge din ba kayo dito sa SRR?
Yeah.
Kasi yung My Future You, award-winning and box office hit. So dito din ba na-challenge kayo?
It's a big franchise yung Shake, Rattle, and Roll. So yes, kung paano namin mapapakita at paano namin mabibigyan at masusundan yung espiritu ng Shake, Rattle, and Roll, paano namin ma-maintain yun. Yun yung challenge. At syempre, sa tao naman na nakapanood ng My Future You, siguro this time, mas hahanapan kami ng tao. At sa tingin namin, yun ang mangyayari. Kung ano yung kaya naming ibigay pa. Baka kasi tsumamba lang, baka sabihin, na-hype lang. So, no. Habang ginagawa namin yung Shake, Rattle, and Roll, nakalagay sa isip namin yun na kailangan sundan natin ng mas maayos. Hindi dapat pag ganon. Dapat pag ganon. So, yun. Syempre, nagmamature tayo. Nakatulong din sa amin ng Sins of the Father in terms of yun, acting, ano yung natutunan namin. So, binitbit namin doon, paano kami mag-characterization. Yun lang mga challenges. At yung pagod, paano namin i-shoot. Yung mga actions, pasa, sakit ng katawan, dumi, yung dugong malagkit na dumidikit na, may pawis ka pa, may alikabok ka pa, so puyat ka pa, sakit pa ng ulo mo, yun lang yung mga challenges.
How about Francine?
Sorry po. Ano po yung question ulit po? Yung challenge po.
Yes.
Actually, lahat po nung sinabi ni Seth tama. Dito po, tingin ko nga mas doble yung pressure dahil sa mga magagandang comments po ng mga tao sa My Future You. Tapos ngayon, Shake Rattle na, gaya nga po nasabi ko kanina, legacy ng Regal, ng buong Pilipino. Mas dapat naming ginagalingan. Pero masasabi ko naman po na binigay namin yung best namin at yung 101% namin.
Yes.
Yeah.
Yeah, pero Francine, ano lang, Seth, and what's with the new hairstyle?
Ah, my God. Yung hairstyle, gusto ko, kasi nung 2024, My Future You, nagpo-promo na kami. Long hair po ako. Tapos daw, nung 20, simula 2025 hanggang nung nagpagupit lang ako, ngayon lang ako nagpa-short hair. So parang gusto ko nang parang ma-experience din yung maikling buhok kasi yung mahaba, parang mahirap i-maintain, saka kailangan pag lumabas ka, ayusin mo talaga or else magiging pangit yung style niya. So, eto mas handy, mas kaya ko, mas konting ganyan-ganyan lang.
Yes.
So,
At very fresh looking.
paano na, student boy, ganun lang.
Yeah. At,
Para naman syempre magka-crush natin yung mga katabi natin.
oh, <laughs> ano masasabi mo, Francine, sa bago niyang hairstyle?
Ay, may camera pa.
Kasama ko siya magpagupit. So, <laughs> actually, kasama ko, hindi.
Siya ba nag-approve?
Nung una niya na-approve, iba.
Actually, sinasabi ko na sa kanya before na nagpa-short hair ka din last year, remember? Sabi ko bagay sa'yo yung ganun, pero ayaw niya magpa-short hair. Tapos nung pinipili ko yung parang long hair, hindi niya pinili, na bigla siya nagpa-short, kaya mas approved to.
Saka naghahanap din ako na still searching pa rin sa tamang buhok para sa akin. Nag-explore ako. Ayokong ma-stay sa isang hairstyle ng buhok. So, ewan ko kung bagay. Yeah.
Thank you.
Bagay.
Bagay, bagay, di ba guys?
Pogi nga eh.
Oo. <laughs>
Sino? Yung buhok? Saka ako? Oh.
<laughs> All of the above.
<laughs>
Both na both.